May maanghang?
Napaganda ka talaga ng gusto rito sa ano na to. Kitang-kita yung utong mo, oh.
Ay, ngumiti. Uy!
Seryoso.
Bungal eh.
May anghang yung may dalawa.
Yung dalawa maanghang.
Tatlo wala.
Pare! Kamusta?
Okay naman. Kabayaw.
Ano ba na yung tinitinda mo?
Siomai, homemade siomai.
Yun. Homemade siomai yan. Ano oras ka nag-open?
Nag-start kami ng 3 onward. Conforme sa dami ng customer. Minsan natatapos ng 6 p.m., 7, ganun lang.
Bali, 3 oras.
Mga ganun lang.
Nakakailang siomai ka?
Minimum na 220, 300 plus.
No, grabe.
Yan, ngayon.
300.
Oo, 300.
Hindi medyo mayaman-yaman ka na.
Hindi naman. Hindi pa po luto, ma'am eh. Hindi pa po eh.
Oh.
Hindi pa?
Opo eh. Maya-maya po, mga 5 minutes pa po.
Kailangan pa nag-start niyan? Nagluto ng mga siomai.
Ano na rin, nasa taon na rin, kaya lang ibang siomai yung gamit ko, pero nung gumawa kami ng sarili, siguro mga 2 months na.
2 months na nagtitinda.
Nagtitinda.
At nga pala, saan matatagpuan tong siomayan mo?
Dito lang sa Leongson Street, corner P. Gomez, San Roque, Navotas.
Ano ang pangalan ng siomayan mo?
JC's Homemade Siomai.
Eh kung gusto nila umorder, paano? Meron ba silang number o contact number para
Pwede rin magpa-deliver by messenger, Jerome Cortez.
may bayad?
Minimum fee sa malayo. Pero sa malapit, free delivery.
Pag malapit lang. Hanggang saan kung sakali?
Around San Roque, free delivery.
Pag lumabas ng Barangay San Roque, ayun, may minimal fee na.
Ah, pwede. Magkano?
May minimal fee na 20 pesos.
Magkano? 20 pesos. Sige, order ako ng 5.
Generous. Great.
At ito na nga yung siomai ni JC, Homemade Siomai. Nagkakahalaga ng 10 piso. Tara, tikman natin. Ang laki oh. 10 piso lang oh. Oh, mainit. Makunat, sarap. Tsaka malinamnam ah. Grabe. Masarap. Yun. Thank you. Thank you. Maraming salamat.
Thank you din, thank you.